Good morning, guys. Good morning, ampalaya. Hoy, kailangan na ka nako kuhaon kay nagkuan naman ka yellow. Muhinog na ka. Kailangan na kuhaon. Oh, mao ni guys, oh. Akong ampalaya. Dili pareha. Naay dako. Oh, naay pinakadako. Oh, gani guys. Oh. Dako kayo guys. Og naa pa guys. Mm. Pero kani kuhaon nako ni kay murag hinog. Nihinog naman siya guys. Basta mga inani hinog. Pero inani sila, inani. Kuan pa ni siya. Ah, linghod pa ni kay naka-harvest ko inani kadako linghod pa. Oh, kani oh. Green siya pero di siya pait. Akong ampalaya di ni siya pait. Kani siya himuon nako ni siya atsara. Kani oh. Kani siya pag straight budako pa po kani mohinog na. Mo ni guys update sa akong ampalaya. Oh, kani akong kuan. Oh, kani nihinog na. Oh. Oh siya. Naa pa guys oh. Akong papaya. Ako ang pipino, daghan kay bunga. Oh, oh, oh. Naa pa. Oh, ang akong pipino. Oh. Na, oh. Oh. Naa pa. Daghay bunga akong pipino. Oh, mo ni siya ang update sa akong garden diri sa Pikas. Akong mga talong. Namuwak na akong mga talong. Oh. Ang uban namunga na. Oh. Namuwak na guys akong mga talong. Dili. Mga buwak sunod bunga. Akong pipino dito wa na. Ang sitaw. Oh.
Anam naka sige na ko gulay ni akong sitaw. Kamatis. Akong sitaw. Oh, akong sili. Oh, namuwak na akong sili isa. Gamay pa namuwak na. Kani pod akong kuan ampalay asa ni papaya. Oh, ay klaro. Bahala siya kung di siya mo di siya mamuwak.